Good morning everyone! Maganda ang sikat ng araw. Shout out sa Boy Tulis <laughs> ng Gainza Camarines Sur. <laughs> Domingo Marcaida Junjun Junior. At ang sabi niya po, dati ikaw lang ang mundo niya. Anyari ngayon ng ibang planeta? <laughs> Kakainom mo yan. <laughs>
True. <laughs>
Baka magkabilang mundo kayo. Dito ay umaga, wala kang pake. <laughs> Sundan mo na lang siya kung nasan siyang mundo. Malay mo, magkita kayo. Sa lahat po ng gustong magpa-shoutout, comment your name, address, at kung ano ang gusto mong sabihin. Hanggang sa susunod na episode ng Comment Mo, Shoutout Ko.